Ang Japan ay kilala bilang isa sa mga bansang may pinakamataas na cost of living sa mundo. Kaya naman, kung ikaw ay isang Filipino o dayuhan din na naninirahan dito sa Japan na katulad ko, mahalagang bagay na matutunan mo kung paano makakatipid sa mga gastusin, lalo na sa pag-go-grocery. Sa mga naninirahan na dito sa Japan, siguro naman ay napansin nyo na walang palengke style dito. Sa ating bansa, sa Pilipinas, kapag sinabing market, ang karaniwang senaryo ay maraming tao sa paligid, maraming mga sasakyan gaya ng tricycle, sidecar at mga jeep, mga karinderya at iba't ibang mga paninda. Maaari mong hawakan at tingnan ng mabuti ang produkto kung curious ka sa quality nito. At kung minsan, nakakahingi tayo ng tawad o discount. Ang palengke ay isa sa mga bagay na namimiss ko kapag usapang Pinas na. Dito sa Japan, karaniwan ay sa mga supermarket namimili ang mga tao.
スーパー。
Ang mga produkto na makikita sa mga supermarket ng Japan ay halos walang pinagkaiba sa mga nasa ating bansa. Mabibigla ka lang sa mga brand o label ng mga produkto at sa mga sangkap na hindi ka pamilyar. Dahil dito, mapapagastos ka ng malaki. Ang pagiging budget expert sa pag-go-grocery o pagsa-shopping sa Japan ay nangangailangan ng matagal na panahon na paninirahan sa bansa para sa mas malawak na kaalaman, familiarity at experience. Kaya heto ang ilang mga tips kung paano makakatipid ng budget sa pag-go-grocery dito sa Japan. Gumawa ng listahan ng mga bibilihin bago umalis ng bahay upang maiwasan mo ang pagbili ng mga hindi kinakailangan. At syempre, dapat marami kang alam ng mga Japanese terminology para sa iba't ibang uri ng pagkain at produkto. Mainam din na maging pamilyar sa mga karaniwang seksyon ng mga supermarket. Kung pamilyar ka, makakatipid ka din ng oras lalo na kung ikaw ay nagmamadali. Hindi na libre ang mga single-use plastic bags sa mga supermarket, kung kaya mainam na magdala ng sariling shopping bag or eco-friendly bag. Kahit na nagkakahalaga ng ilang baryang yen ang plastic bag, sa bawat bili mo sa loob ng isang taon ay malaking halaga din ito. Ang isa pang dahilan ay, ang Japan ay nagsusumikap na maging environment-friendly sa pamamagitan ng pagbawas ng paggamit ng plastics. Let's join them sa kahit ganitong maliit na paraan lang.
Hanapin ang reduced section. Karaniwan, may stand o corner kung saan nakalagay ang mga gulay, karne at iba pang produkto na nakadiscount. Mainam din na pumunta sa supermarket between 6 to 8 ng gabi, dahil ito ang oras na naglalagay sila ng mga sale ng discount lalo na sa mga obento corner gaya ng mga onigiri, makisushi, koroke at iba pang masasarap na pagkain. Kaya naman, dapat ay alam mo ang mga salita at mga markang ito.
割引。半額。お買い得品。特売日。
At syempre, dapat alamin mo na din kung ano ang mga nakasulat na impormasyon sa mga tag-price ng mga produkto. Alamin at mag-practice ng mga easy-to-cook Japanese recipes. Kilalanin ang mga gulay at iba pang sangkap na madalas gamitin ng mga Japanese. Kung marami kang alam na mga sangkap nila, maaari kang mag-isip ng mga murang pagkain na maaari mong lutuin. At anuman ang natitira sa iyong refrigerator, tiyak na masusulit mo ito kung marami kang alam na Japanese recipes at cooking styles. Mag-research ng mga Japanese cooking styles at recipes sa internet, mga apps, at mga libro. Hanapin kung mayroong mga produce market, farmer's market, o di kaya'y morning market na malapit sa tinitirahan. Dito makakabili ka ng mga produktong bagong ani kung kaya fresh pa, at mas murang presyo kaysa sa mga supermarket.
よろしくお願いいたします。@soudantube。
Kung mayroong point card system sa supermarket na madalas mong puntahan, ilagay ang point card sa wallet o bag para magamit sa tuwing mag-go-grocery. Sa paglipas ng panahon, hindi mo namamalayan, nakakaipon ka ng mga points na maaari mong ipambayad sa susunod. Tamang panahon at tamang lugar. May 4 seasons ang Japan, kung kaya naman wise na bumili ng pagkain na aayon sa panahon. Kapag ang prutas, gulay o isda ay nasa panahon, masagana ang produksyon kung kaya mabibili mo ito ng lower price.
Makakatipid din kung iisipin muna kung saan mabibili ng mura ang isang produkto o necessity na nais bilihin. Kagaya ng mga produkto para sa personal hygiene, gaya ng shampoo, body soap, toothpaste at tissues, mabibili ito ng mas mura sa mga drugstores at mga home centers kaysa sa mga supermarkets. Kumain muna sa bahay bago mag-grocery. Psychologically, kapag umalis ka ng gutom, magiging mukhang masarap ang anumang pagkain na makikita mo sa supermarket. Kaya minsan, mapapabili ka ng sobra. Habang namimili ka, isipin mo na kakainin mo ang mga ito pagdating sa bahay. Ang ending, sa sobrang dami ng nagustuhan mo at nabili mo, matitira na lamang ito at mabubulok sa refrigerator.
ダメよ。見てくれてありがとうございました。@Soudantube。